Palabas na po. Opo. Ang kasama ko po dito ay si Kim Chiu.
Sino? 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 Sino?
Si Kim Chiu po.
Ay,
Dalaw ka naman sa Showtime, ha?
Abang-abang yan.
Joke lang.
Oh, two hundred thousand na yan. Grabe na yan. Eto na.
Ito na, ito na po.
Area.
From Pasig City. Mga, mga taga-Pasig dito.
Dito ko pinanganak.
Galing sa pinagbuhatan, Pasig City. With customer code, nag-iiyawan doon. P T R two eight. Store name, Marilu Basilio Store.
Ayun na! Hindi yun! At ang pangalan?
Ang nanalo po, ang may-ari po ng Marilu, Marilu Basilio Store na si Miss Marilu Viva Basilio.
Asaan?
Siya ba Marilu?
Asaan?
Ah, siya rin po ang nanalo.
Oo!
Ma'am Marilu.
Pero bihira ito kanina eh. Siya ba yun? Natapakan niya yung paa.
Hindi, nahulog sa bangin. Sana. Miss Marilu, nasa na po kayo?
Ayun, ayun! Si Marilu! Ayun siya!
two hundred thousand pesos. Oh, yun, oh. Hindi pa ito natatapos.
Ang Oo.
Meron pa tayong ilang sasakyan pa natitira.
Correct! Meron pa ilan pa? Dalawa? Tatlo? Tatlo pa.
Tatlo pa.
Oo. Ayun, naliligaw na siya parang si Macy Utuan eh.
At meron pa
Grabeng gwapo talaga.
Tayo.
tayong three hundred fifty thousand pesos.
Marilu. Oo.
Kakaiba yung gwapo niya, di ba?
Sakto, Marilu, magdala mo sa station Alas singko na ng umaga. Ayan.
Halika, Marilu.
Dito na ito, malapit na siya, malapit na. Oo.
Ayan.
Talagang ninanamnam lang niya.
Napaka...
Yan, ako kaalalayan pa niya yung Paolo. Naku naman, napakaswerte naman.
Wow! Ano?
Congratulations. Ayun, Paolo. Picture tayo, picture. Picture na tayo.
Kahit Marilu, oh, bigla. Ah, ay, ah, oh.
Ano po, naiiwan.
Iba ko naman kamay ko.
Oo. Ayun, picture muna tayo.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yan.
Ayun!
Ang ganda.
Congratulations!
Taga Pasig.
Correct, Pasig.
Alam mo ba dyan ako pinanganak?
Kasano ate, i-request
Aha.
Sa Bagong Ilog, Pasig.
dagiti fans ti
Dyan ako pinanganak.
Congrats sa Pero kanina nga, mamang.
Paulo. Kaya yung mga fans ni Paulo yan.
Oh. Maraming ma- oh, ano?
Ay, ayun lang. Bago ang lahat, nais ko lang magpasalamat sa Ultra Mega, sa Lim family. Thank you so much for inviting me to the event ninyo. Congratulations sa lahat ng winners. At kukunin ko na rin po itong chance na para sana po mapanood niyo ang pelikula namin na kasalukuyan po namin ginagawa. Ipapalabas na po. Opo. Ang kasama ko po dito ay si Kim Chiu.
Sino? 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 Sino?
Si Kim Chiu po.
Ay, Kim Chiu.
Ang title po nito ay My Love Will Make You Disappear. Sana po abangan ninyo sa mga sinehan. Uh, to be, to be announced na po yung date.
Sige, anak.
Aabangan namin yan, Kuya Pao.
Ay,
Pogi!
Dalaw ka naman sa Showtime, ha?
abang-abang yan.
Bas, isipin ko. <laughs> Ay, sige, pag nag-promo ko.
Palatrabaho.
Maraming salamat po. Salamat po.
Palakpakan natin, Paulo Avelino.
Salamat.
Ito na nga.
Mamang, fourteen Na tayo, akalain mo yun, pero
Oh.